Araw ng Martes, uh, November
Five yata, five, four.
November four, dito sa Kalaw, sa Pinoy Agimat ng Kalaw. Meron tayong iba-vlog ngayon sa Libon nga galing sa Negros nga pinadala sa atin. Ngayon, kinat ko na to. Ito yung libon namin nga tinisting ng aming Master Sergeant Indak. Ganito kalaki yun. Ngayon, ang karga namin sa apat na elemento. Ito yung taas baba ang libon. Taas, sunod baba. Kinat ko na siya, mano-mano lang, lagaring bakal. Ngayon, maplastaran ito ng ano ng gamit nga kalikasan. Una, kakargahan mo siya ng kunat, taas baba. Sunod, susundan mo siya ng mga buong kalikasan. Halimbawa, bato mo, ito yung kakarga. Kakargahan mo rin siya ng matigas na bagay o kidlat nga kalikasan, kargahan mo siya ng kidlat nga kalikasan. Halimbawa, buong kidlat, kargahan mo din siya. Ang karga nito, puro na siya buo lahat. Ngayon, kung sa corals naman, pwede ka magkarga ng mga back black corals and then cross din. Ang sa cross naman, kailangan magmarking ka. Hindi si pwede nga ganun ang cross, ha? Ayun, pinaliwanag ko na talaga para maintindihan natin. May karga siyang cross. Ngayon, nakatayo siya. Kailangan markingan mo to sa taas nga hindi ma matali, ma ano ang cross mabaliktad. Kasi bawal talaga mabaliktad kasi basbas na to eh. O ito yung tinatawag nga karga nga cross sa lignum. Sunod, kung magkakarga ka rin ng mga shell, halimbawa, kakarga nimo ang shell na original, uh, maliliit, ganito, makakarga ka rin ganito. Karga mo rin siya. Hmm. Yan ang mga kwan. Kung sa dagat, tubig, mga mga mutya sa dagat, tubig, o sa ano sa falls, creek, ito yung mga mutya din. Karga mo rin siya. Basta tinatawag na apat na elemento, hangin, tubig, lupa, apoy. Tandaan nyo lang, hindi babaliktad ang cross, lagyan mo marking. Ngayon, pag kailangan hindi siya kakalog. Ang sikreto naman, hindi siya kakalog, lagyan mo ng bunot. Bunot nga libon para hindi gagalaw. Ah, kailangan dasalan mo siya bago isisira. Dasalan mo muna, huwag mo nang isira siya, sirado. Pag nadasalan na, isisirado mo naman siya. Pagkatapos sira niyan, dasalan mo siya uli. Maramdaman mo na siya kung buhay na siya, umiinit yung kargada. And then kahit kalikasan lang siya ang karga, hindi naman sulat orasyon, bawal tayo magbigay sa tao nga hindi nagdadasal. Halimbawa, kung halimbawa hindi ka rin bakal, huwag mo siyang bigyan ng sulat na orasyon kasi hindi naman nagdadasal eh. Lalong mabibigatan sa buhay. Kailangan bibigyan mo siya ng kalikasan lamang para makakatulong sa kanya. Ngayon, ang tinawag na libon, pwede sa pangontra lang siya. Sa hanap buhay naman, ito ni tinatawag na sa hanap buhay, one eye. Kailangan ang sa hanap buhay, pare siya nga libo, nga niyog. Ito yung taas, And then ito yung mata, ito yung bunganga. Kaya tinatawag na one eye. Ngayon, ang karga nito, bibigyan mo siya ng karga sa apat na elemento sa panghanap buhay. Kailangan may panghanap buhay siya, may panangga rin para double purpose. Ganon din, pero ito, maliit na ba? O, basag talaga yung karga nito, hindi, hindi buo. Pero original ang ikakarga mo, mutya sa tubig, o kidlat na basag, o sinukuan, o libon kawayan, o corals. May kasamang hanap buhay. Sunod, lagyan mo rin siya ng pang-accomplishment, mga nangka or tagusan, pang-apply, pang-kabitment. O, ito yung tinawag nga one eye nga bao ni Pinoy Agimat, karga kalikasan, apat na elemento. Okay, dito na tayo sa bagong gawa. Ito na yung gawa ko ha. Sinilyuhan ko lang to siya kasi nag-ulan para hindi malaglag. Ngayon, kakargahan ito ng powder na ano, uh, bunot o ginagarian, isisilyado. Sunod, lagyan ito ng libon dito o sinukuan. Isilid mo niyan siya, lagyan mo ng Loctite bago ka magsara. Sunod, lagyan mo ng hook. Tatlong pirasong bakante. Kung ito yon. Ngayon, gagawin ito sa Biyernes. Itong tatlo din. One eye, bakante ito ngayon. Sunod yung libo namin, wala pa may-ari. Ang sabi na nila, mataas ang presyo nito. Bakit ikaw yung nakakuha ng taas baba? Siyempre, buo ang karga. Alam niyo na ang presyo nito. Ngayon, ang sa gilid namin, two seven. Ang sa taas, five seven. Pero malaking cutting, magdagdag na lang kayo ng additional kasi bibilangin natin ang panangga. Pupunta kayo, gagawin namin ito ang gamit. Hindi yung hindi niyo kita. Makita niyo talaga. Ito yung tawag nga libon niya, bao, galing sa Bacolod. Sabi nila, bulalakaw daw. O bulalakaw, dito na yung original. O sa akin galing, butas-butas. Di ba? O ito yung mga original nga bulalakaw. Ang bulalakaw, mitsurite, butas siya. Panangga sa kulang barang, apat na iskina. Dasalan mo siya para makontra ang kalaban sa apat na iskina, balipadangin, mga kulang barang, umiinit siya, nalulusaw ang orasyon din sa pamagitan ng dasal. Sa mga tugal po, kadiliman yung orasyon, siya yung tagalusaw, materialis. Bulalakaw, tiktay, pinagimat, original. Okay, dito na tayo sa ano, sa ibang gamit. O, ang mga gamit natin iba, ito yung mga libo natin. Ilalabas ko na yung libo natin, original. O, ito yung linagari natin. Laban din sa apat na elemento na hindi papasukan ang bahay. Gagamit tayo yung libon. Ngayon, may extra tayo nga libon din. Kung willing kayong kumuha, nandito yung libon, no? O, nakita nyo na talaga ang mga libon namin. Walang butas yan, ha? Zero. Sunod, ito yung kalahati na kinating ko. O, pakita lang namin ang katotohanan, ha? Ito yan. Mm, ito yung sa ilalim. O, kinat na yan, ha? Mm, ito yun. Yan. Ayan, nandito yung original. Ayun, kung willing kayo mag-order, Order kayo para gagawin ko. Pwede kayo tatawag sa akin and then text sa akin. Kung gusto kayo pumunta, punta kayo, gagawin ko ito. So, yun lang ang masabi ko dito. So, maraming salamat sa araw ng Martes dito sa Kalaw, sa Pinoy Agimat.